Attorney, nagkaroon ako ng relasyon sa boss ko. Pinangakuan niya ako ng kung ano-ano at pinaniwala din ako na mariregular ako sa trabaho. Noong una, okay kami hanggang sa iniwan niya ako at yung katrabaho ko namang isa ang pinuntirya niya. Late ko na na-realize na lahat ng magaganda sa opisina, ginojowa niya. Matapos pangakuan ng kung ano-ano para lang mapapayag niyang makipagrelasyon sa kanya. Ano ba ang pwede kong ikaso sa kanya? Nako, pasok ho yan sa Anti-Sexual Harassment Act o Republic Act 7877. Sa ilalim ng nasabing batas, pinaparusahan ang paghingi o pagdemand ng sexual favors, gaya ng pakikipagtalik, kapalit ng hiring, re-employment or continued employment ng isang taong may authority, influence o moral ascendancy sa biktimang empleyado o empleyada. Kadalasang nangyayari ito sa work environment o lugar ng trabaho gaya ng opisina, pribado man yan o panggobyernong opisina. Ibig sabihin, sa sitwasyon mo, biktima ka ng sexual harassment in the workplace at pwede mong sampahan ng kasong paglabag sa Anti-Sexual Harassment Act ang boss mo. Tandaan, hindi kailangan na tinanggap mo ang kanyang mga inaalok o pumayag ka sa mga sexual favors niya kapalit ng kung anumang ipinangako sa iyo na may kaugnayan sa trabaho. Kaya kung ang boss nyo, pribadong opisina man yan o sa gobyerno, kung pinapangakuan kayo ng kung ano-ano sa trabaho gaya ng renewal ng kontrata, promotion o kaya ay regularization o kung ano pa mga benepisyo kapalit ng pagpayag nyo sa mga sexual favors na hinihiling niya o pagdemand niya ng sexual favors, kahit pa hindi niya nakuha ang gusto niya dahil nga tumanggi kayo, lalo na kung nagresulta ito sa panggigipit, maaari pa rin kayong magsampa ng kaso laban sa boss nyo sa paglabag yan sa Republic Act 7877 o Anti-Sexual Harassment Act.